Morning, morning!
Mga Team Budol Sokol.
Shout out kay Boss Tropa!
Diyan oh. Mag-ano kami, mag limang daliri.
Clearing, titingnan namin yung mga damage ng Taiwan.
Ano, oh.
Ay,
Batak muscle. Wala, umiiwas si ate. Yun, oh.
parang yung Prado ang tek.
Umiiwas, iniwasan niya yung mga
Parang dyan yung mga...
nakabukas na kasi yun. Tama,
加油加油，谢谢谢谢。
Tapos eh.
啊？
Tapos ah.
哎，不好意思，没听懂你说什么？
Oo. Philippine, Philippine.
好好呀呀呀！
Ah, Philippine ah. Ah. Lenshuking ma.
啊？
Lenshuking ah.
什么？
Ne. Parang laway na panis bay. Sige, ano natin. Sigawan lang natin. Ito na, para makabuhilo ka. Liko, bay! Ng daton dito o dito kaya nabura na yung mga limang dal.
Malapit na lang.
Shout out, shout out, boss tropa!
Ayun. Ayan yung timbudol, mabubudol.
Good morning, Kabudol.
Hirap pa namang maghabol. Plato tayo, plato. Ayan. Plato. Para makahabol sa ahon. Ganun lang pala yung ano, yung, yung diskarte. Tama ba yun mga kabaykers? Pag ahon para makahabol, magpa-plato. Tama nga talaga. Ang bilis na makahabol eh. Tama ba yun, bay? Para makahabol sa ahon.
Oh.
Yan. Wala nang masak. Wala nang yung minsan, type din.
Di pa ako nakaka...
Marurot sa likod.
Sabi ng aso, bilis, bilis, bilis.
<laughs> Ay.
First stop. Ay. Next mo ko dyan, Lord.
Oh, picture mo na yun.